Ay busy, baka mamaya pag may, may ginagawa na ako tapos sabay na naman yung interview niya pag sabihin nyo, malaki ng all oh, all okay. attitude na oh ay naku ah bahala kayo may mga tanong mo tanong na kung alam ko maganda ako oh maganda oh ano batang kaya po diwata anong episode ka doon Ayan, wala naman tayong hanggang kung hanggang kailan basta ngayon patuloy pa rin tayo nagtitiping sa Batang Quiapo. Oh, Kaya abangan niyo ako diyan. Mm. Yeah. <laughs> Tuloy-tuloy pa naman pag sinabi ni Coco Martin na stop ka na diwata, doon ka na sa far away. So, doon parang lang tayo titigil. <laughs> okay. Kaya nga wala pa naman sa sinasabi, kaya tuloy-tuloy pa rin tayo. Panood ko yun eh. Yung isa yun naman doon, binubuhata. Kailan yung opening sa kabilang, ano mo? Yan, yung sa na ano athletics. Nabanggit lang doon eh. tayo, pero nabanggitin niya ulit. Uh, sa so 26 daw. Ang soft opening natin ay sa 26. Okay. Sino-sino okay. uh, po mga vlogger ang mga kasama doon sa opening? Uh, may sino pong mga panauhin o pantangan? Ako, abangan nyo kung darating ba si Ivana Alawi, darating ba si Coco Martin, darating ba si Rosemar, darating ba si Musoyo, darating ba si Alex Monsaga. So abangan nyo yan kung sino yung mga guests. Si, si Mistika daw, ano masasabi nyo pala kay Mistika? Ah, si Mistika? Mistika, Mistika. Hahaha! <laughs> Ayan mo na papam papampam lang yun, huwag natin patulan yun. Oo, oh. eh. Problema daw dito, signal diwata, hindi kami makapag-live. Oh. Ayan, pare para tayo ng problema, signal. Mas maganda sana makapag-live kami diwata para may mga tanong yung viewers natin. Wala eh, wala naman tayong ano dito, hindi naman natin yung internet na yan. Ako nga din eh. Kumusta na, na si Alvin ngayon, diwata? Nasa ano yata si Alvin, parang nasa Kison. Nandito pa hapon lang ngayon. Absent siya ngayon. Absent siya ngayon. Kasi yung mga kilalang vlogger na yan, yung mga pupunta sa atin, yung mga artista, may appointment yan. So kaya pagdating ka yung trato. Okay. So ngayon, kahit, kahit, kahit mga in-small vlogger lang, yeah. pwede namang Pwede namang gustong Oh. Hindi ko naman kayo inaano, nagtatrabaho naman ako, naghanap buhay naman ako. Ah. Eh, correct, Kung hindi mo ako gusto, scroll, marami namang iba dyan. di Diba, ganun lang naman yun, pagkahan na lang tayo. Kung hindi mo ako feel, marami naman dyan. Kung hindi ka nang hindi mo ako gusto, lalo na yung pagkain ko. Marami namang masasarap dyan, marami namang parisal pariparas na halos. So doon ka, yun lang naman, ni walang pilitan. Para may natin yung kahul-kahul nyo. So, ganun lang naman yun eh. Mama Diwata, merong Paris Overload. pa masabi nyo Matagal na yun. Okay lang naman yun. Wala namang problema kasi copy business naman talaga ang mga Pilipino. Nasa sa tao pa rin talaga kung saan nila gusto kumain. Oh! Kahit sabihin pa natin. Oh! Yeah! Kahit sabihin pa natin. Kahit sabihin sabi, sabi, Customer choice. Hindi natin pwedeng pigilan yung mga tao kasi sila ang magbabayad Sila ang mamimili, hindi tayo. Kaya okay lang sa akin, wala maiging problema. So, and guys, Ang Pilipino kasi normal na sa atin yung nakapi business. Kung saan yung in-demand, saan yung mas malakas, yes. doon tayo. Lahat yan, ganun yan Yan yung normal sa atin talaga. So, nagpapasalamat pa nga ako dahil maraming, na, maraming, um, nagkaroon ng hanap buhay ng negosyo, maraming nakapagtrabaho dahil nagaya nila ako. So, ibig sabihin, uh, naumpisahan ko, kaya nagaya nilang lahat. Marami nagkaroon hindi lang ako. Lahat tayo hangat, pero lahat ang hilaan, lahat tayo may hila pababa. Ganun lang yan. So, <laughs> piling ko kasi kung lahat tayo magkutulungan, kunti na lang matitirang mahirap sa atin sa bansa natin. Kasi so, kung maghihilaan tayo, mananatili tayong ganito, mananatili tayong mahirap. Ganun lang yun. Ang <laughs>